Di naman talaga tayo makagera. Sino bang gusto ng gera? Eh di ba ganyan ang ilang mga bansa sa Europe? Neutral lang sila, hindi sila sumanib sa NATO. Pero dahil sa biglang pag-invade ni Putin sa Ukraine, biglang nag-join sa NATO ang mga ito. Recently lang, ang Sweden at Finland sumanib sa NATO sa pag-aalala na baka sila naman ang isunod na i-invade ng Russia. Samantalang ilang dekada na silang neutral. Kasi alam nila na apektado sila kasi katabi lang sila ng Russia at wala silang kapasidad para makipaggera. Kaya kailangan na lang makipag-alyansa sa mga bansang may similar government system. Ano naman ang may tanong sa mga maka-China o communism? Bakit nandito kayo sa Pinas kung maka-China kayo, ha? Bakit di kayo pumunta sa China para maranasan nyo ang buhay ng komunista? Oh, that's right. Di ka nga pala makakareklamo doon, di ba? Kasi nga, bawal ang Facebook doon, pati ang